Sapagkat ang buhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin din naman nila ako. Ngayon tatayo na ako para sa kalayaan nating lahat.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ ay naglabas na ng kanyang official statement at ayon sa kanya, mga kababayan, hindi ito susuko kung sakaling ipapaaresto at nagtatago nga ito ngayon, mga kababayan po natin, dahil ayon sa kanya ay may patong na dalawang milyong dolyar sa kanyang ulo kung sakaling makita man ito. At uh, ibinunyag pa ni Pastor Quiboloy na umano'y anytime ay pwedeng hahalughugin ang kanyang mga compound. Yan po ang uh, kanyang ilan sa kanyang sinabi. At ayon pa kay uh, Pastor Apollo Quiboloy ay nakikipagsabuatan na umano itong administrasyong Marcos sa Amerika para siya ay ipahuli at ipagurgor. Naku po, napakabigat po yan na allegation, mga kababayan po natin. At uh, tinatanong niya rin kung totoo ba o dapat umano sagutin ni Pangulong Marcos itong allegation na gumagamit ito ng illegal na droga.
Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Hindi ako ibibigay sa kamay ng masasama pag ganito ang pamamahala. It's an evil and righteous administration. Lahat ng administrasyon na daanan ko na. Lahat ng mga naging pangulo, mula kay Diosdado Macapagal, mula po sa maliit pa ako kay Magsaysay, kay Carlos P. Garcia, kay Diosdado Macapagal, kay Marcos Senior, kay uh, uh, Cory Aquino, pagkatapos kay Ramos, pagkatapos kay Gloria Macapagal, pagkatapos kay Erap, pagkatapos kay, uh, kay uh, Ramos, pagkatapos uh, si Aquino, Noynoy, pagkatapos ang ating Pangulong Duterte. Wala po kaming nadaanan ganito na ginigipit kami sa aming sariling bansa ng mga dayuhan. Nakasabwat ang ating pamahalaan na aking sinuportahan pa naman noong nakaraang eleksyon. Tandaan mo, President Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, pati ikaw, Martin Romualdez, hindi kayo dyan ngayon kung hindi kayo tinulungan ng S M N I at ng buong uh, sangkatauhang Pilipino. Naniwala sila sa amin sapagkat ang S M N I lamang ang may credibility noong panahong yon hanggang ngayon. Ngayon, anong ginawa ninyo? Pinaggagawan ninyo kami ng kasalanan? Inilag-
I think may tama itong si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang sinabi uh, na umano'y malaki ang naitulong nitong S M N I at siyempre siya kay uh, Pangulong Marcos, dahil alam po natin mga kababayan na subaybayan po natin itong S M N I noong bago mag-eleksyon ng uh, presidente ay sila po ang nakikipaglaban ah, sa mga sumisira doon kay Pangulong Marcos at gumagawa pa sila ng kanilang talagang parang specific na programa na nakatutok lang doon sa mga conference para kay uh, Pangulong Marcos. Ngunit uh, yun nga, nakikita ni Pastor Quiboloy ay mukhang ngayon ay ginigipit na siya at mukhang hindi naaalala ni Pangulong Marcos ang kanyang naitulong at ngayon ginigipit siya. At uh, sinasabi niya mga kababayan na wala umano siyang kasalanan, ni minsan hindi siya gumamit ng droga at itong mga allegations sa kanya, itong mga babae na kanyang pinagsamantalahan umano ng paulit-ulit ay uh, bayad umano. At sino kaya ang nagbayad mga kababayan?
Ninyo kami sa kahihiyan, pagkatapos ibinilanggo pa ninyo ang dalawa naming mamamahayag, pagkatapos inaapi ninyo kami ng ganito-ganito lang, ngayon ginaganito niyo ako ng dahil sa inyong politika na ang aking itinataas naman ay mga leader na tama tulad ni Duterte. Kasalanan ba ko ba yun na maniwala ako sa isang leader na matuwid at akin siyang itaas? Pagkatapos ganito kayo kadesparado para ako'y patayin at ang lahat ng aking mga uh, senior leaders papatayin din, hanggang yung mga leaders na pwede pang pagkatiwalaan papatayin ninyo. And
Nako po, mabigat po yan mga kababayan po natin. Lahat ng mga opisyal ni Quiboloy ay uh, gurgurin umano. Ay uh, di natin alam kung uh, ito ba ay mangyayari ngayong naibulgar na ni uh, Quiboloy ang umano'y masamang plano sa kanya. Ano nga ba ang uh, nasa likod at paano nagsimula, ano? Mga kababayan po natin, itong uh, pagpapabagsak kay Quiboloy.
then you take over all of our properties and compound.
Yun, mabigat.
Pagkatapos, lilinlangin ninyo ang mga tao. Pagkatapos, magtatayo kayo ng sariling korporasyon.
Nako.
I-incorporate ninyo doon ang lahat ng properties na pinaghirapan, blood, sweat, and tears ng aking mga members all over the world. Tapos, biglang-bigla, ililipat ninyo doon sa inyong bagong korporasyon. Magkaisa na tayo at alisin ang evil administration na ito na siyang ginagamit ng masamang espiritu upang ang kadiliman ay bumalot sa buong bansang Pilipinas. Alam ko, mahal ninyo ang Pilipinas, mga Pilipino. Naghihintay lang tayo ng tamang pagkakataon. Meron pa bang ibang pagkakataon? Tingnan niyo ang nangyayari sa Kongreso. Tingnan ninyo ang korupsyon. Tingnan ninyo ang droga. Mismong ating presidente, mismong kanyang pamilya, inakusahang drug, druggists, inakusahang mga drug addicts. Wala tayong ginagawa. Mismong Pangulong Duterte na nagsabi niyan. Mismong naririnig natin araw-araw. Durugista siya. Pagkatapos, kami pa ngayon ang inaapi-api sa aming paglilingkod. Pagkatapos sila ay mga kriminal na nakatayo, nakaupo dahil may kapangyarihan. Lahat po kami nakalista na. Napapatayin, gugurgurin. Wala po silang takot kasi nasa kanila daw ang kapangyarihan. Mahal kong kababayan, Nagtatago ako sa aking sariling bansa. Kayo tatayo ngayon, mga kababayan ko, sapagkat ako'y living dead na, wala nang kwenta itong buhay ko. Iaalay ko ito sa bansang Pilipinas. Ako ang mamumuno upang tayo ay magkara- magkaroon ng kalayaang muli. Unang-una sa akin, sa aking kababayan, sa Kingdom Nation, sa aking mga leaders na papatayin din, at sa lahat ng Pilipino nagmamahal ng kalayaan. Tatayo ako! At ako ang mamumuno sa bansang ito para sa katwiran at takot sa Diyos, para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga banyaga na pinakamatyan ni Rizal, nila Bonifacio. Gayon ang panahon ng pagtayo. Ayaw ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang misyon ko ay isang pastor, isang alagad ng Diyos. Appointed son, magligtas ng kaluluwa. Ngunit hindi nyo kinilala yon. At ngayon, sinisikil ninyo ang aming kalayaan na ma-enjoy namin ang labor namin for thirty-eight years. Blood, sweat, and tears. Ang gabi, ginagawa naming araw. Hindi kami nagmolestiya ng ibang tao.
Teka lang mga kababayan po natin, mukhang may ibig sabihin itong si Pastor Quiboloy nung sinabi niya na siya umano ay tatayo ah, at uh, mukhang may plano itong tatakbo sa politika. Okay natin.
Lumago ang bansang Kaharian. Ngayon, you are envying and jealousy. Gusto niyo kaming i-put down? Mapipilitan akong pupunta at mamumuno sa bansang ito para sa katwiran. Sasabihin ko sa inyo, pag ito'y kalooban ng Diyos, gagawin ko ngayon din, sapagkat ang buhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin din naman nila ako. Ngayon tatayo na ako para sa kalayaan nating lahat. Mahal kong mga kababayan, ito po ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandaling ito. Hindi ko po uurungan ang sinumang gumagapi sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within seventy-four years. Hindi po nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga uh, drug session na nagliligwak kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagse-sex orgies kayo?
Nako po, mukhang mas matinding allegation yan mga kababayan po natin.
Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nag-arkila kayo ng mga voodoo uh, expert from Africa, pagkatapos mga mga witchcraft sa India, at ang inyong session Martes, at pagkatapos Biyernes dyan sa Malacanang upang inyong aswangin, i-witchcraft ako, Vice President Sara, at Pangulong Digong, at ang lahat ng uh, tutol sa inyong paglilingkod. Biro ninyo, naging demons na kayo. Nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Ah, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Para lang kayo ay manatili sa kapangyarihan. Para lang kayo ay humawak ng aming pera ang hindi ninyo pinaghirapan. Kami po ay nagbibigay ng taxes. Lahat ng aking kingdom materials from China, may taxes lahat yan! Milyon-milyon ang aming binabayad. Ngayon, ginagawa pa ninyo sa amin ito. Matuwid ba kayo? President Bongbong Marcos, Liza Marcos, makinig kayo. Totoo ba na gumawa kayo ng aksyon kasama ng F B I na ako ay inyo nang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay? Kaya't sila'y gumagawa ng ganito with impunity sa aking sariling bansa. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Mabuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Liza Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito habang naririyan pa kayo. Mga kababayan, tatayo ako sapagkat patay naman lang din ako. Tatayo ako hanggang buhay pa, hanggang may hininga pa ako, para sa natitirang buhay ko ay magkaroon naman tayo ng boses at magkaroon ng kahit munting kalayaan na lang mula sa mga banyaga na kasabwat ang mga makapiling Pilipinong ito na itinayo natin sa kapangyarihan. Akala natin ay maasahan natin sila, mga demonyo pala. Sorry to say that, but that is the truth. If that is not the truth, then tell me. And you cannot judge me. You cannot condemn me. I am dead already. I am a living dead in your book. C I A, F B I, State Department, U S A. Gawin ninyo ang gusto ninyo. Ngayon na nakapagsalita na ako, lalantad na ako. Hindi na ako natatakot. Ako ay handa sa glorification. Kung ang glorification ko ay mangyayaring maging glorified body ako, hindi ko tatablan ng bala. O kaya, tatablan pa ako sapagkat hindi pa nangyari yon. Handa na akong humarap sa mga bala ninyo. Basta't ito ay nasabi ko na sa social media. Huwag ninyong ligwakin ito para sa bansang Pilipinas ito. Mahal ko po kayong lahat. Pagpalain natin ang ating bansang Pilipinas. Pagpalain tayo ng ating butihing Diyos. Pagpalain at ibigay natin ang lahat ng kapangyarihan sa Kanya. At tandaan ninyo ito, hindi mananaig ang kadiliman sa bansang ito habang may boses na ganito. Sumunod.
So yan po ang uh, matinding uh, salitang binitawan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ uh, sa mga umano'y panggigipit sa kanya, at handa umano'y itong lumaban at handang harapin. Ako po, oh, mukhang handang makikipagpatayan nga itong si Pastor Apollo Quiboloy kung sakaling uh, pipilitin or uh, talagang pupwersahin ito siyang papasukin sa kanyang tinataguan, lalo na sa kanyang kingdom, mga kababayan po natin. So abangan po natin kung ano po ang magiging reaction dito ni Pangulong Marcos. Siyempre, itong si House Speaker Martin Romualdez at ilan sa kanyang mga alipores diyan sa Kongreso na talagang pilit na ipapaaresto umano itong si Quiboloy dahil alam naman nila na hindi ito sisipot sa mangyayaring pagdinig diyan sa House of Representatives. At itong si Hontiveros naman, gaano kaya ka-credible ang kanyang mga source po na may takip ang kanilang pagmumukha. So abangan po natin yan, mga kababayan po natin. At ano naman po ang inyong komento, masasabi sa mga binitawang salita ni uh, Quiboloy.